Let's go mga kakulay! Kami ang Kabogeros. At nandito tayo ngayon sa palengke ng Imus. Hindi pa rin tapos ang ating quest na palamigin ang Pilipinas. Sa maliit na paraan ay susubukan nating magpaulan.
Andito na ang ating first contestant at siya ay si... Ano pangalan mo ate?
Annalyn po.
Si Ate Annalyn! Ang mechanics lang ng game ay kakain lang siya ng 5 marshmallow at habang subo-subo niya ang 5 marshmallows na yan, siya ay kakanta.
Yan.
Yan. Tingnan natin. 1, 2, 3, 4, 5.
Okay, kanta.
At dahil hindi namin naintindihan ang kanta mo, <laughs> meron kang premyo 100.
May gusto po ba kayong batiin?
Yun, pamilya ko sa ano, Agusan del Sur.
Agusan, shoutout sa mga taga-Agusan.
Ito na ang ating pangalawang contestant, guys. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Kung sasabihin pag-ibig ko handa, ibigay sa'yo pagkalayaan mo. Dahil hindi namin naintindihan yung kanta mo, meron kang 100. Baka may gusto kang shoutout.
Mga kaibigan ko lang po, Maika.
Tsaka kay Angge Chanel.
Oy, kay Maika, shoutout kay Maika. Tsaka kay Angge, shoutout sa inyo.
Okay, so ang third contestant natin ay si
Ariel ba?
Okay, so kuya, madali lang to.
1,
2, 3, 4.
4.
Okay.
Okay, ready?
3, 2, 1, go!
Kanta mo kahit konti lang.
Hindi ko makasalita eh.
Dahil hindi nakanta ni Kuya, para sa inyo to Kuya, kahit hindi niya nakanta.
Thank you.
Maraming salamat sa pagsali sa amin.
At nandito na tayo ngayon sa ating pang-apat na contestant.
Ako pala si Barbie Jukinis. Beautician in Its Salon.
1, 2, 3, 4, 5.
For you, I could die. Tapos na?
Tapos na.
At dahil dyan, meron tayong konting papremyo. Dahil hindi natin naintindihan. Thank you, thank you so much.
Ang babatiin ko lang po ang makasama ko sa parlor sa Sofia Nit Salon. Okay. Thank you very much. God bless you all.
Don't forget to
like, share, and subscribe!